Nakikiramay po kami sa pumanaw na Move It Rider. Yan, paano po ba natin maiwasan ang heat stroke? Ano nga ba ang heat stroke? Ang heat stroke ay ang pinakamalubhang sakit na nauugnay sa init. Ito ay nangyayari kapag ang katawan ay hindi na makontrol ang temperatura. Ang karaniwang temperatura ng katawan natin ay nasa 36 degree hanggang 37. So, ang temperatura ng katawan ay mabilis na tumataas kapag ang mekanismo ng pagpapawis ay hindi na gumagana at ang katawan ay hindi na nakapagpapalamig. Kapag nagaganap ang heat stroke, maaaring tumaas ang temperatura ng katawan sa higit sa 41 degrees Celsius or mas mataas hanggang sa 10 minutes up to 15 minutes. Tatanong din ang mga tao kung ano nangyayari kapag na-stroke ka. Ang pangunahing temperatura ng katawan ay nasa 40 degree o mas mataas na nakukuha gamit ang isang thermometer ay ang pangunahing senyales na na-stroke ka na nga. Pabago-bagong mental ang estado, pag-uugali o pagkalito, pagkabalisa, at hindi gaanong makapagsalita, irritable, parang nahihilo, at yun nga ay nakakomatos na. Ayan ang mga senyales na na-stroke ka na. At ang pagbabago-bago ng pagpapawis sa katawan. Paano po natin mapoprotektahan ang sarili mula sa stroke? Panatilihing malamig, gumamit ng air conditioning o ventilador or fan, magsuot ng magaang at maluwag na damit, at panatilihing basa ang balat gamit ang spray bottle o mamasa-masa na sponge, at maligo na malamig. Manatiling hydrated sa mga araw na matinding init. Panatilihing uminom ng tubig bago ka makaramdam ng uhaw, lalo na kung nasa labas o magsasagawa ka ng physical na activity, o lalo na sa mga rider po, sa mga Lalamove, mga Move It po. Yan, kailangan po nyo yan. Paano ko malalaman kung na-stroke na nga ako? Ang medikal na kahulugan ng stroke ay ang pangunahing temperatura ng katawan na higit sa 41 degrees Celsius. Ito ay mga komplikasyon na kinasasangkutan ng central nervous system na nangyayari pagkatapos ng pagkabilad sa mataas na temperatura. Kasama sa iba pa mga karaniwang sintomas ay ang pagsusuka, pagkahilo, yung parang hindi mapakali, at yun nga, kuminsan comatose. Ano ang first aid ng heat stroke? Palamigin ang buong katawan sa pamamagitan ng pag-spray ng malamig na tubig, electric fan, upang makatulong sa pagpababa ng temperatura ng katawan.
Paano nagsisimula ang heat stroke? Nangyayari ito kapag hindi na makontrol ng katawan ang temperatura nito. Mabilis na tumataas ang temperatura ng katawan. At yung mekanismo ng pagpapawis natin ay wala na, pumapalya na kumbaga. Hindi na kayang lumamig ang katawan. Gaano katagal ang heat stroke? Ang oras ng pagbawi para sa heat stroke ay pabago-bago. Ang paunang paggaling ay maaaring gawin sa loob ng 1 to 2 days sa ospital. Ang kompletong recovery naman ay maaaring tumagal ng mga 2 buwan o mga isang taon. Ano ang dapat gawin at hindi dapat gawin kapag na-heat stroke? Palamigin ang buong katawan ng tao sa pamamagitan ng pag-spray ng malamig na tubig, electric fan. Yan, parang sasakyan lang po. Kapag yung sasakyan po nawalan po ng tubig sa radiator, yun po ma-overheat na, titirik na po. Parang ganun din yung katawan ng tao. Paano nagsisimula ang heat stroke? Ito po, mahalagang malaman po ito sa mga sa mga rider po, sa mga nagmumotor. Ito, nangyayari ito kapag hindi na makontrol ng katawan ang temperatura nito. Pag nalaman nyo pa mabilis na tumataas yung temperatura ng katawan nyo, yun na po ang senyales nun. Ibig sabihin, hindi na ho kayo nagpapawis. Yung katawan nyo po, naramdaman nyo sobrang init na. Kasi yung pawis po natin, yun po nagbibigay ng lamig sa katawan natin. O, habang pinapawisan tayo, siya po yung nagkokontrol para hindi gaano tumaas yung temperatura ng katawan. At gaano katagal ang heat stroke? Ang oras ng pagbawi para sa heat stroke ay pabago-bago. Yun nga, pangunahing paggaling ay maaaring sa loob ng 1 to 2 days sa ospital. 2 months hanggang 1 year na kompletong paggaling. Ano nga ba ang mga dapat iwasan para sa heat stroke? Iwasan po natin ang pag-inom ng alak, mga kape, tsaa. Yan, sabi dito soft drinks na nagpapadehydrate ng katawan. Sa mga pagkain po, iwasan po ang pagkain na sobrang protina. Yung tulad po ng mga pares yan. Huwag kumain ng lipas na pagkain. Yung mga medyo tulad ng kanin, yung kanin na bahaw, ganon. Kung nagtatrabaho ka sa labas, gumamit ng sombrero, payong, gumamit ng tela sa ulo, leeg, mukha, paa para protection sa araw. Bakit ang init ko pero hindi ako pinapawisan? Anhidrosis ay maaaring magparamdam sa mga tao ng kakaibang init dahil ang pagpawis ay mahalaga para sa paglamig ng katawan at pagpigil sa sobrang init. Ang mga tao ay maaaring magkaroon ng anhidrosis kung napansin nila ang kakulangan ng pagpapawis kapag nag-ehersisyo o kapag mainit.
Ang isang doktor ay maaaring magsagawa ng pagsusuri sa pawis upang makita kung ang isang tao ay may anhidrosis. Ano nga ba ang anhidrosis? Ang anhidrosis ang kondisyon kung saan hindi na maaaring pawisan pa ng normal ang isa o higit pang bahagi ng kayong katawan. Ang papawis ay nakakatulong sa alisin ang init mula sa iyong katawan upang makapagpalamig ka. Kung hindi ka nakapagpapawis, ang iyong katawan ay nag-iinit ng labis na maaaring mapanganib at kahit na nagbabanta pa sa iyong buhay. Maaari bang gumaling ang mga tao mula sa heat stroke? Ito ay pamantayan para sa isang tao na may heat stroke na manatili sa ospital ng isa o higit pang mga araw upang mabilis na matukoy ang anumang komplikasyon. Ang kompletong paggaling sa heat stroke at ang mga epekto nito sa mga organic ng katawan natin ay maaaring tumagal hanggang 2 buwan hanggang 1 taon.